Good morning guys. Hello guys. Guys, today guys, nagre-repair ako guys ng aking mga cages dito sa aking manukan. So, ito guys, ko yung mga medyo nasira na kasi medyo kumakalas yung mga kawayan. So, ayun guys, yung ginagawa ko ngayon. So, ano muna tayo guys? Para muna guys sa kinabukasan ng ating mga working, working guys. Ayan, ito guys, para makatipid sa labor. Wala. Repair, repair muna guys.